Huwag niyo akong pasalamatan. Ang importante, ang magbago ka, Igo. Doon naman ako ngayon eh. Huwag mong gawin para sa sarili mo. Wag gawin mo para sa mga anak mo. Igo. Igo. Kumusta na ba? Pabuti ho. Oo. Oh. Posas mo sarili mo. Igo! Sa susunod sa ulo, tama mo! Balik! Tatakbuhan mo pa ako, eh kung butasin ko ngayon yung bambunan mo, ha? Igo! Igo, bakit? Balik! Sige, Polis Makati ako. Kasangkot sa isang robbery with homicide ang asawa mo. Huwag niyo po hulihin ang tatay namin. Hindi po siya masamang tao. Huwag! Sino yung mga yan? Mga oh, anak ko. Lahat yan? Oo. Oh, Oo. Oh. Anak ng tinapao. Sir. Kasama nga ako. Pero hindi ako pumatay. Lukag nga lang ako eh. Ang kasalanan ng isa sa inyo'y kasalanan ng lahat. Alam po, sir. Kaya lang, Sabay-sabay nagkasakit ang anak ko. Hindi ko wala ang gagawin ko. Aborto, aborto ako. Oh, oh, oh. Kung sa bagay, umamin na yung mastermind nyo, si Asyong. Siya daw ang pumatay. Pagbibigyan kita, Igo. Pero pag nasangkot ka pa uli sa katulad noon, ipinangangako ko sa'yo, kahit saan ka magpunta, kahit magbalik ka sa pinanggalingan mo, hahantingin kita. Nagkakaintindihan ba tayo? Yes, sir. Sa madalit salita, pawawalan kita. Kumalis na kayo ng pamilya mo. At alam na sa headquarters na dito ka nagtatago. Paano ngayon, si Ko? Paano gagawin ko? Wala kami pera. Talagang wala. Anong wala? Eh nasan yung kinita niya sa robbery? Eh? Sir, wala akong kinita doon kahit siyang pera. Puliwala kayo sa akin. Susugalan kita, Igo. Kinita ko to sa paghuli ng mga katulad mo. Kapag nanalo ko, panalo ka rin. Pero pag natalo ko, mas talo ka. Sige. Kunin mo. Kailangan natin to, Igo, di ba? Malaking tulong din to sa atin. Sir, marami pong salamat. Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyo. Huwag niyo akong pasalamatan. Ang importante, ang magbago ka, Igo. Going naman ako ngayon eh. Huwag mong gawin para sa sarili mo. Wag gawin mo para sa mga anak mo. Siya nga pala. Samba dito ang ng San Marco. Bakit ito, sir? May kakausapin kasi akong tao run, eh. Si Captain Garcia. Meron daw kasi isang carnap na nakita roon. Captain Garcia? Oo. Oh, kilala mo ba siya? Oo, oh, sir. Ayaw ba si Apuang? Bakit mo tinatanong? Kasi ho kanina, napadaan ako si Miss Narinig kong pinag-uusapan nila Captain Garcia si Apuang. Anong pinag-uusapan nila? Ang mabuti pa, sir, eh. Samahan ko na kayo. Igo! O, oh, nang. Kahit tayo ganito, ay pakita natin kay sir na marunong tayong tumanaw ng utang na loob. Sir, dito na lang muna tayo. Patay nyo na muna ang makinatang ilaw. Wala pa akong natatanaw na sa... O oh, sir, pero doon pa ho sa banda Pero dito na lang muna tayo. Bakit ba? Na, Pong, na yan. Hanggang ngayon wala pa. Sir, alas otso raw yung schedule. Kanina pa umalis ng Maynila. Yun na sa unahan ng chief. Yung si Captain Garcia. Sir, pagkaligpit natin kay Pong, saan natin siya ibabaon? <laughs> saan pa? dito sa dati, sa tubuhan. Kalansay na siya. Hindi pa siya makikilala roon. <laughs> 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 Cher, <laughs> ¿Para meter <mitad> ahora no? <laughs> ¡Tú ¡Me